Pareho sila.
Pero sila virgin eh.
Lord.
Ano?
Takot siya.
Ano ko ngayon?
Ano ko?
Ang tatay niya, ay ang nanay nito, kasing kulay niya, parang almost.
Pero magkasing height lang sila, no?
Oo, kasing kulay niya.
Nag-iisang kulay lang po ito sa magkakapatid.
Ah, talaga.
Lahat parang ganyan.
Ah.
Amoy mo na, Botcho. Ba? Amoy mo.
Botcha!
Ano ka amoy?
<laughs>
Takot yan eh.
Ayun do. Sa lapag na lang po tayo.
Sa doctor.
Ha?
Ito yung doctor niya, oh.
Sa lapag na lang. Sungit daw ikaw? Ha?
Eh, humulapit mukha mo. Gumagano'n yan.
<laughs> Anong dadakma ba daw?
Oo, oh, nandadamba yan.
Sa ulo niyo po ako kakay.
Lolo, lolo.
<laughs> Yung baby, kinakabahan.
Yes, yes.
Naamoy talaga, oh.
Wow, naamoy na.
Pero wala na pong dugo ngayon, wala.
Wala na po. Pang ilang days na? 11 pa lang naman eh.
Oo, parang yung first day ko yung next Ah, meron pa?
Check mo nga siya. Ay, hindi, mayroon pa po ito. Pero light lang po.
Naamoy-amoy niya talaga, no?
Kinakagat ba to? Hindi.
Hindi po.
Ay, hindi. Ay, ito mas lalaki to.
Mabait.
Guard dog talaga to eh.
<laughs> Naamoy niya na, oh.
Puro tahol lang po yun.
Tapos pag nilapitan mo, tatakbo.
Puro tahol na ko ito. Lahat kalaban. Lahat kalaban ito.
Laksan niyo ng TJ ang hawak kasi iiyak yan.
Teka, wait, Dad. Papalit ako damit at meron na. Hawakan ko nga saglit.
Iiyak yan.
Excuse me.
Ito na lumingon. Kung makita ko na ito magagalit eh.
Ayan, dinidila.
Okay naman siya kasi ano, at least interesado siya, umaamoy siya. Sabihin gusto niya.
Hindi na ako yung aamoy mo.
Kung tumidi ka dyan.
Oo. Oh, sipa-sipa niya, eh.
Ayan pa. Lululo yung nakuha ko. Tuloy.
Iiyak po ito, magwawala to, first time niya.
Ay, talaga.
Ah.
Ay, maharot.
Mukhang gusto niya naman eh. Hindi naman siya nagagalit eh. Ah.
Harot. Harot.
Sige po, hawakan niyo na po ulit. Sa ulo tayo hawak, baka makagat ka.
Yeah.
Pag dyan.
Kasi masakit daw kasi. B, iyak daw yan.
Iiyak yan. Ah.
Parang injection yan.
Sa ano,
Kasi, di ba, syempre, first time.
po first time.
Di baka makagat ka.
Hindi.
B, baka makagat ka.
Hmm? Kuha ka ng ano? Ano bang gusto? Ano bang
Yung towel?
Maganda po towel.
tawag?
Towel? Anong towel?
Sige, Daddy. Kuha ka
Malaki one.
Iikot. Oh, yung malaki towel.
At dun sa may unan, Dad.
Malaki towel.
At dun sa may malaking ano.
Marunong siya, oh, nangangapa siya.
Marunong siya, oh. Marunong siya.
Nangangapa siya.
Atat ka na rin.
Pero nagamit na siya, tol, no? Nagamit na siya. Nung sumasampa-sampa ba?
Saan pala?
Tapos kumakadyot.
Hindi, hindi siya kumakatok.
Ah, hindi siya kumakadyot. Nagaganon-ganon lang.
Si Sasuke dati.
Nice.
Lahat ng bisita.
Nanginginig, no?
Lahat na ano nun eh.
Lahat kinakadyot.
Sa ano
Dati.
<laughs> Lahat minles niya.
Basta naman siguro yan.
Basta pag may bagong tao, kakagatin niya. Tapos maya basa na yung hita.
Na nanginginig na siya.
Ay, sorry po. Hindi, ano lang po yung kumot lang.
Okay. Ah, hindi anak, ayaw niya talaga na inaano siya eh.
Ayaw niya na. Ate, hawakan niyo na lang po siguro.
Ah, hawakan ko nila. Anak, anak, anak. No, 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 no.
Kaya na di naman siya nag ano eh.
Oo.
Halika na, halika na.
Nanginginig na siya, oh.
Sorry po. Huwag ka na rito, sorry na. Hawakan mo na lang. Hindi, dito na, dito na.
Di baka makagat ka.
Hindi, hindi. Tugtugan mo kaya. Kakalma to pag may music eh.
May ganyan pala kapag parang nagigit na yun.
Oo, mamamaga siya.
Oo, mamaga yung ano niya.
Lalaki siya. Ayun ang gusto niya. Nagpa-flag siya.
Wala lang. Sus, wala yung baby love.
Mas nawawala din yan. So kaya kailangan
Ninipis, ninipis siya.
Wala, wala yun, wala yun.
babalik.
Babalik. Pag wala nang regla. Pag hindi na hit. Pero ito yung plugging ko na sinasabi. Pag ginawa mo yung pempe niya, tapos kinamot-kamot mo, dapat aangat yung buntot niya.
Oo, wala yun, baby love.
Pero pag ayaw niya na, tatago mo siya.
Hindi maandar yung ano dad. Wala yun, baby love.
Ito, ito, ito. Ito na.
Gusto mo, di ba, Bochok?
Try mo siya patong tol, isang pa siya, ididikit ba?
Hindi na, Bochok, ready na.
<laughs>
Yan.
Pumasok na?
Hindi pa, inano ko siya, tinatry pa lang.
Dapat pala nag-internet muna tayo, Bochok.
Oo, nanood ka muna, Botchok eh.
Naka-live.
Sana nag-ano ka muna, Bochok.
Dapat nag-ano muna tayo. Tutorial.
Ako nanigas.
Kaya nga eh.
<laughs> Nanigas si Bochokan.
Ano yung si Botchok eh.
Ay, gano'n.
Galing mo, Botchok.
Galingan mo, Bochok.
Hindi mo pa yan ang lahi mo.
Ay, ayun na. Pasok na.
Oh, nakapasok na eh, pero hindi pa siya nag-totally nagbubuga.
Ayun na. Oo. Umiiyak yung baby ko. Oh, wala yung baby ko.
Gulo.
Wala yung baby ko. Wala yung baby ko. Shh, baby ko.
Hindi.
Wala na.
Sabi niya, anong ginagawa mo sa akin?
Wala. Wala, baby.
Hindi na kita nakikilala.
Ay, baby, baby.
<laughs> Hindi mo tayo nagkita.
My baby, baby.
Hindi na tayo nagkakilala.
Wala yun.
Ano naman?
Wala yun. Masarap yun sa, masakit talaga yun sa una.
<laughs>
Pero sa katagalan yun, ano yan, masarap na yan. <laughs>
Wala man lang tik-tik.
Ayan na, pumasok na.
Wala pa, hindi pa. Hindi pa natigas eh.
Uy, ano ka ba?
Bochok. Ano ba yung Bochok? Kayanin mo ba? Ha?
Nakapasok na pero ano, dapat magbuga na siya.
Bochok.
Huwag mo kami pahiyabi, ha?
Kaya mo ba?
<laughs>
Ha? Ang cute ni Bochok. Oo, ang linis.
Kaya papa mo, yung sa yan. Naka-video ko oh.
Pareha sila ng ilong.
Tahimik mo.
<laughs> Nakikiramdam siya.
Ate, walang reaction.
Baka nahihiya.
Parang wala ko reaction na eh.
Ang laki ng Botchok eh.
Ito po kasi kahit lamot.
Ang dami kasi nanonood.
Ito kahit lamutakin yung mukha niyo, ganun-ganun mo.
Ay, talaga.
Okay lang.
Sana na magkaanak siya ng...
Ano ba mo?
Ay, yun pala nunong ni Dog.
Oh. Ang ginawa mo.
Ulit.
Ayun yung, malakas malaki po pag ano, pag galit na.
Buti ka-height lang sila. No?
Matakot! Ah, sige, amoy ko ulit.
Shh, baby love.
Amoy mo muna.
Baby love.
Ay, baba mo muna siya. Gulutin mo ulit. Tapos siya eh. Huwag mo ba kayong makahiyabot siya? Tatlo kami dito. Ayan na. Yun, very good. Yan lang kailangan ng botchok ha.
Anong ginagawa niya?
Ano po, naghahanap na siya ng pag.
Ah, ginanon mo.
Ibig sabihin, alam niya na.
<laughs> Ganyan.
Okay. Ano pa ba ito? Kailangan lumabas na. Outside lang muna natin. Baka hindi na ano. Lumabas ng tutoy niya. Dito lang yung ito.
Bravo.
Ito lang yung tutoy. Kaya lang try.
Ay, lumalaki na.
Ako po lumaki na.
Oo.
Try ko itaas.
Okay. 2-year-old na pala si Bocho.
Mahaba po yan.
Malaki siya pag gano'n.
Ah,
The first time pala niya. So, hindi pa ito umiiyak sa amin. Hindi pa napasok sa amin.
Ayan na, napasok niya.
Ano ba? Ano, hindi ka na virgin?
Oo.
Hindi umiyak.
Napasok niya. Gusto niya pa naman po kasi, kaya hindi siya ganun mag-react.
Ah, gusto niya yung anak, gusto din ng anak namin?
Ano po, magpasampa.
Kasi nag-hit eh.
Ah, kaya pala.
Nga nag-hit siya. Ayan po, nagpa-plug siya.
Kaya pala, nag-hit kasi siya talaga.
Pero pag ayaw po nila magagalit talaga sila mag-iiyak.
Ang swerte pala.
Ayun o. Nagpa-plug siya.
Oo.
Pati yung mga sinaunang test eh, mga wala pang progesterone, skin test, yung tunog.
Mm.
Plugging tail.
Aba, narinig mo yung tunog ng Chugudo.
Ano po? Ganun po, di ba? Ang kabahan, ganyan talaga, natigas talaga yan.
Ito pa wala. Hindi. Parang naantok na eh.
Ano, boboring ka.
Mabuti.
Hindi na pagod, ano pagod ah.
Ano, buti hindi umiyak to sa amin.
Ano po na, pa-plug ko yan.
Gusto niya rin.
Gusto niya na.
Ito lang yung dito.
Oo. Paano malalaman ko talaga nakaano?
May second pa, di ba ikaw na ano?
Opo, bali Wednesday na naman ito. Balik.
Ila, ano kayang oras yun Wednesday?
Ito na.
Pero ano?
Ah, ano, may work kasi ako ng until 5 p.m.
Gabi na.
Gabi na.
Gabi na.
Ano ba ito? Ito ang buang ko. Alis na.
Wala, di siya nagre-reklamo.
Alis na. Bigaon.
Sorry po.
Bigaon din na. Ready lang din kumain.
Ay, kakapon na sila Kuya Kambal.
Sana, hindi ko nag-kakapin na kami.
Tatabi yan. Tingnan.
Ito yung matulog.
Mga ilan kaya to?
Yung lahi nito, yung tatay nito, 5,
10.
Lima.
6.
5, 6.
Ito, ilan sila magkapatid po ba?
Hindi ko alam.
Oh, di ko na rin nakatandaan yun.
Bali, pangatlong batch sa tatay niya.
Yung possible lang po yung 5, 6, lalabas sa 5.
Ang tatay niya. Ito, 5, 6.
15 na anak niya. Tatay niya.
Tapos mga kailan ulit siya magbuntis pwede. Kunyari, nanganak na siya.
Every, ano po, twice a year. Every 6 months kasi mag-ano.
Gawin namin itong bigasan. <laughs>
Pamimigay niyo lang yan eh.
Hindi, bibenta namin.
Hindi.
Benta niya.
Benta ko sa'yo.
Ikaw din magbenta.
<laughs> Ah, ito lang ang benta.
50K ah. Ay, 400K pala.
<laughs>
Pero kailangan na yung doktor nito. Gusto ko yung doktor din nilang mga baby. Magaling kasi doktor nito.
Ano sila
Simula yung dumating sa amin, every year lang namin siyang pinapaanti-rabies. Wala na injection.
Saan po?
Never pa ever siya nag... Pero usog, never pa siya nag...
kasakit. Marunong.
Ito nga.
Magaling yung pinagbilhan namin. Taga ano eh. Taga saan
Marunong.
Gen 3.
nga yun?
Then,
Gen 3.
Gen 3. Kaya gusto ko siyang tanungin sino yung doktor niya. Sino yung, anong yung tawag sa kanya.
sakit. Gusto rin naman sa buhok.
Malakas kumain ito eh.
Ito hindi tama.
Ay, grabe arte.
<laughs>
Dati na may tsura lumabas yun.
Kumakain naman ito, siyempre.
Sana 5. Tira lang kami ng 2.
Umaano.
Tapos 3, dinispose namin.
Ganun din po ginagawa ng mama ko. Dalawa lang kami.
Lalaki at babae.
Buntis na naman nga nanay niya eh.
Ay, talaga?
Sila-sila lang din dun eh. No?
Sa tatlong batch na yun, isa lang lagi yung brown. Lahat puro white.
Nagbabaga naman sa buhok. Nagbibigay siya po ng similya. Natibok na yung pet.
Pag natibok, nagbibigay ng similya.
No po, tuloy-tuloy po yun. Patak-patak lang kasi similya ng aso. Kada tibok. Mamaya mo.
Yung parang
Mga ganyan sila eh. Yung iba nga nagngangatal eh. Yung ginagawa yung ngipin. Parang adik.
Hindi, niya binilang ko 6 eh. May pampito siya eh.
Ayan, possible sila na.
Ilang months to na bago?
2 months lang. 60 hanggang 68 days.
January.
Ba't yung iba nasa CS?
Overdue. Kaya ano, malalaki tuta po.
Sana ito na CS mo.
Mga ano, bully family ganun talaga.
Bully CS talaga.
Oh, malalaki kasi ulo ng mga tuta eh. Hindi kasya sa puwerta
Si Chonto meron pa na ako.
ng partner.
Yung aarte kasi pag
Uy, Butchok, ikaw ang tatay nito ah.
Nakakita talaga.
Panagutan mo to.
<laughs> Paligotan
Gusto nila sobrang gaganda tapos wala namang pera.
Gusto nila yung mga naka-album ngayon. Meron akong mga tropa ano eh, talagang trabaho nila yung mga bully nila, mga stab lang.
Nagbibreed. No.
Ang gaganda naman kasi talaga.
Kakapal, no?
Kung papakita ko sa'yo. Kumbaga, pag nakita mo din talaga, talagang ano, talagang
Makapapao ko din talaga.
Mas maliit pa siya kaysa kay Chugudug.
t-shirt ko.
Tawagin mo si JM Dad.
Sa dito lang.
Hindi to kanina.
Ay, hindi. Tahimik na siguro siya pa.
Happy na siya eh. Ganito pala feeling mo. Na. Kaya na may hiya, parang marami tayo.
Mabait lahi na ito.
Ang ganda mo kayo, ang ganda mo ano.
Nanay tatay niya.
Ito naman, napaka-warrior nito.
Yan, sakto lang, mahati ugali niyan.
Daig pa. Daig pang ano.
Maganda yung mga ano,
Oo, ang ganda. Kapal na.
Mas ano po siya sa inyo.
Ako nanay nito ah. Kulang na lang ako nag-iri nito.
Sa akin din po. Ito. Pag may papasok ng kwarto, tatahulan na talaga.
yung mga ganyan, medyo
Ganda.
Mm.
pag nag-stand. Yung competition kasi to.
Mga ano yan, nano yan. Nano micro.
Sa tindig nila yung pag pinatayo yung ganyan, hindi na narinig na.
Tsaka mapal buto.
B.
Baba. Ngayon kasi uso ngayon yung mga exotic eh.
Safety ka.
Kaya pag medyo tumaas yung aso mo na ano,
Maray ka na, B.
patapos na siguro. Galing naman, botcho ka, dami yung mga anak ha. Tahimik lang siya mag-start.
Yung iba, ano eh.
Ito gumagano yun. Kaya nakain yung ngipin. Kahit ang ngipin eh. Wala na. <laughs>
Oh, ganun ba yun?
Siya na mismo nag-ano.
Kaya, gulat.
Tapos na? Meaning na, nakadeposit na siya?
Uy, grabe ka na.
No, po.
Wait lang po, angat lang, angat.
Ay, ganun yung Ah, okay. Para mabuntis. Okay.
Ayan po, si Mila po yun, ano, natulog.
Ah, okay. Anak, sayang anak.
Okay lang po yan. <laughs> So, sobra-sobra na talaga po yan.
Sayang anak.
Ah. Ganda ng mukha niyo, pango eh.
Oh, cute nga eh.
Sabi ko, walang tatalian ng uso. <laughs> Walang uso.
Ha?
Walang uso.
<laughs> Walang uso.
Mga pangukas.
Bumalik na yung ano niya.
May mga shih tzu kasi may uso eh.
Hindi. Hindi pa bumabalik yun.
Hindi, pa ano na.
Ano na yan, palubog na yan. Naipit na siguro sa balat. Galing botcho ka.
<laughs> Wednesday din ano.
Galing.
Yung iba po kasi yung pag mga first time, eh, takot.
Takot na.
Ang tahimik na pinag-ano natin.
Nanginginig tapos di tumitigas tutoy, ayaw. Siya marunong siya eh. Ay, nabumalik ata niya.
Oh, gusto mo pa umisa ah.
Mga tahimik eh. Ayan na.
Ah.
Tatago na yan.
Tago.
Baby love, no, no, no.
Oh, hindi na virgin.
Hindi ko na virgin, baby.
<laughs> Ah, diba?
Sakto, 15 minutes.
Tubig.
15 minutes.